Magandang magandang umaga po muli sa inyo, mga kapatid. Narito na naman po tayo para sa ating pong The Daily Bible Verse Ministry. So come join with me as I read this word of God in Romans chapter 15 verse 1 to 3. And it's another day for all of us to ponder and think the Word of God and today's Bible verse here. In Romans chapter 15, we who are strong ought to bear with fallings of the weak and not to please ourselves. Each of us should please our neighbors for their good, to build them up. For even Christ did not please himself, but as it is written, the insult of those who insult you have fallen on me. And in Tagalog, tayong malalakas sa paniniwala ay dapat tumulong sa mahihina at huwag ang pansariling kasiyahan lamang ang ating isipin. Sikapin nating lahat na itaguyod ang kapakanan ng ating kapwa para sa kanyang ikalalakas, sapagkat maging si Kristo man ay hindi naghangad ng sariling kasiyahan, subalit nagpaubaya. Tulad ng nasusulat, ako ang binagsakan ng mga pag-alipusta na sa iyo'y ipinapatama. In this Bible verse for all of us again this morning, it was reminded us what Paul told us. Paul told us, do good unto all men, especially unto the household of God. And it was also, Jesus has told us and has reminded us again, love our neighbors as we love ourselves. So here in Romans chapter 15, sinabihan tayo na tayong mga malalakas ay tumulong sa mga nahihina sa ating kapwa upang sila ay palakasin. Binigyan tayo ng kalakasan ng Diyos. Binigyan tayo ng tamang kaligtasan ng Panginoon Diyos. Nang ito po ay magamit natin sa pag-build up natin ng ating kapwa-tao. Tandaan natin, ang bawat kaluluwa ay napakahalaga sa Panginoon Diyos. So ito rin po ay dapat maging mahalaga sa atin, lalong-lalo na ang kaluluwa ng ating mga kapatiran. Kung tayo malakas sa pananampalataya, may mga nanghihina. At kung tayo naman po ay manghihina, humingi tayo ng lakas sa Panginoon Diyos. And the Lord will give us more strength. That's why, brothers and sisters, we who are strong, let us be more stronger. Nang sa ganon, tayo po ay makapagpalakas ng pananampalataya ng ating kapatid at higit sa lahat, mahikayat natin ang ating kapwa-tao na sila ay sumunod sa Panginoong Hesukristo.
If they will be able to see how strong with us in our faith, how strong with us with our God, then they will obey Jesus Christ. They will not obey us, but they will obey God because they will see how strong with us in our faith, how strong with us, how strong we are in obeying the Word of God. Kaya po, palakasin natin lagi ang ating pong pananampalataya. Palakasin natin lagi ang ating pong pagsunod sa Panginoon Diyos. The Lord gave us blessings. The Lord gave us knowledge and wisdom. So palawakin natin ito upang ito po ay magamit natin sa pagpapalakas, pag-build up ng ating kapwa-tao. Sa umagang ito, pinaalalahanan tayo muli. We are strong. Let us build them up, those who are weak, those who are in need of Jesus, our Lord. Marami nangangailangan ng ating Panginoon. Kaya po, magpalakas tayo upang mapalakas natin ang ating kapwa-tao. Magandang umaga po muli sa inyo.